<laughs> Napaso. Hello, hello mga kakuy! Samahan niyo po ako ngayong araw sa aking paggiginanggang. Papaliwanag ko sa inyo kung ano po ba yung salitang ginanggang. Ang ginanggang po ay hango sa salitang ginenggeng. Yun po yung mga aesthetic na mga suotan, charot. Ang ginanggang po ay iniihaw na saging or saba. Tapos pag naihaw na po siya, lalagyan nyo po siya ng margarine at asukal. Siyempre bago maging ginanggang yan, umpisahan po muna natin dito sa pag-iihaw ng uling, pagliliyab ng uling. Kailangan nyo rin po dito ng mahaba-habang pasensya sa pag-uuling. Dito nag-go pa rin kami sa aming paggiginenggeng kasi kahit masama na po yung panahon, kita nyo naman kahit si kuya dyan nasamaan sa panahon. Pero yung panahon lang yung masama, kami dyan ay hindi. Sa pagpaypay mo ng uling, minsan hindi maipinta ang iyong mukha. Tingnan nyo naman, di ba? Tamang ayos mukha pero hindi ko talaga mapigilan yan. Yan, di ba? Tamang ginenggeng pa rin tayo, boy. Ang halaga po ng aming ginenggeng or ginanggang po ay 20 pesos po ang isang tuhog. Minsan po dalawang malalaki or minsan maliliit po siya. Katamtamang size lang naman po yun. Or medium size. Minsan po tatlo po yan sa medium size, no? Pag malalaki naman po, dalawa lang po. Ang kilo po ng saba ngayon ay 35 to 40 po ang kilo. Saka Star Margarine po yung gamit namin dyan para quality naman, boy. Namamahalan po ng 20 pesos, kayo na lang po ang humusga kung paano po ang tamang proseso ng paggawa ng ginanggang. Ang ginanggang po ay lutong merienda ng mga Bisaya or dun sa Mindanao na nakasanayan namin kung kami ay babalik ng batang 90s. Kaya usually yung umuorder sa amin yan online, mga Bisaya po talagang solid. Dahil kami magpapamilya ay lumaki po kami sa Mindanao kaya alam po namin ang kalakaran sa Mindanao. Kaya lagi pong sold out yung ginanggang namin kasi sobrang dami po ng mga Cebuano or Bisaya po dito nagkalat sa buong mundo o dito sa Dasma, Cavite. Kahit dito lang din sa amin, kaya sold out siya lagi. Kaya yung ibang nagko-comment na mahal daw, kesyo ganito, kesyo ganyan, kayo po bumili doon sa palengke ng 40 ang kilo. Tapos bumili po kayo ng Star Margarine, tapos asukal na puti. Kayo na rin po mag-ihaw. Tapos deliver nyo na rin po sa inyo kung namamahalan kayo. 20 pesos lang yan, oh. Kung hindi mo afford ang 20 pesos, wag ka na magko-comment sa page namin. Hindi naman namin pinipilit yung ginenggeng namin sa inyo na bumili kayo kung sino lang po yung may gusto. Sana kung magko-comment naman po kayo, gandahan nyo naman po. Yung tipong wala rin naman pong feedback pagdating sa inyo kasi sa halagang 20 pesos magkakaroon pa kayo ng feedback. Noong natapos na yung unang batch, akala ko magdi-deliver na ako, meron pa palang humabol na pa-order. Kaya nagdali-dali na rin po akong ihawin to kasi pahabol nga, di ba? At dito may di-deliver ko na po ang una kong online deliver. Ano daw? Dinala ko nga pala to dito sa kumare ko dahil naanak niya yung anak ko na si Sweet. Akalain mo yon, nabudol din siya. Yung kumare ko na yon ay naging best friend ko muna bago naging ninang ng anak ko. Kayo ba, meron din ba kayong ka-friendship goals na ganon?
Dito natatagalan at ginising pa ata si Sweet gawa ng panggabi kasi ang duty nun. Tamang waiting lang tayo sa Gedli kasi hindi naman tayo masyadong nagmamadali. At ito dumating na si Sweet, hindi ko na nabidyohan at umalis na kaagad ako dahil nagbayad na siya ng ating ginenggeng.
35, 16. 35 lang. 16. Yun! 35, 16. Tapo. Block 35, lot 16. Tapo. Kay Papa Bear po. From Papa Bear. Deliver po. Ginanggang. Apo. Sige po. Gcash na lang po, apo. Mga tayo na. 25 lang. Papit sa atin. Tapo. Geng geng. Ginenggeng. 110. Ginanggang po. Ang golden. Green na ba? Tapo. Ginanggang, sir. Ginanggang. Apo. 25 lot 9. 110. Ay, sabi sabi. Bye. Thank you po. Ayan, bayad na na. Tapos balik na tayo dun sa home base. May pahabol pa nga. Ah, ayun tayo. Dalawa. Tatlo. Tapo. Ginanggang. 1820. Dito po ba 1823? 25. Ay, kabila. Ay, ito pala. Sobra tayo. Sobra. Ito, okay. Ginanggang. Thank you. Kwenta naman tayo. Hindi natin ito. Sila tita. Ginanggang. Order. Denmark. Thank you po, ma'am. Okay, benta sila ma'am. Pang order ng ginanggang. Hindi na okay. Tara na naman tayo. Okay na, deliver. Wala nang ano? Wala nang deliver.
Wala na, ubos na yung saging.
Wala naman. Akala ko konti lang yun. Ubos na yung lahat.
Ubos na. Eh, kalabangan pa doon. Hilaw.
Gagi. Akala ko ano. Akala ko ang dami pa nating saging. Ubos na yung saging namin, guys. Sold out na.
Eh.
Eh, sa online lang. Sa online lang malakas. Hindi kami pumesto ngayon. Dapat doon kami pumesto.
Sino nag-online na?
Maria. Eh, dapat doon kami.
Ubos na.
Doon kami, dapat diyan kami nakapwesto.
Sold out na. Nag-deliver. Sold out.
Yan. Dapat talaga.
Ang gastusin ko Tara, ano? Kaya pati coconut.
Dapat dito kami na pesto. Yan, dito kami na pesto.
Galing ni Kinoy!
Nakapwesto kami dito kasi yan.
Kinoy nagdala. Diba? Habang galing.
Dito kami na pesto. Ikaw, naubos ng maaga, dapat talaga pepesto kami doon. Kasi tuwing hapon doon kami na pesto. Ngayon kasi, naubos na siya sa ano. Naubos yung kaka-deliver. Jeez.